Hi, hello po. Magandang umaga. Kagaling ko lang po sa trabaho. Dumaan na po ako sa palengke. Namalengke ako. Ulam namin. Hanggang bukas na, mga gulay. Para hindi na mamamalengke si Mother Earth. Kaya dumaan na ako sa palengke. Galing trabaho. Kiko, sitaw, ang dami sitaw. Kaya adobo natin to. Siyempre, ito yung pangsahog natin, kunting baboy. Tapos bumili rin ako ng pichay, pangsahog ng tilapia. Tapos talong, may talong tayo, pang almusal, torta, pang torta.
Talong pangpahaba ng pasensya.
Saka sigarilyas, halo natin sa mga kahit ano dito, halo na lang natin. Para ano, ito sibuyas. Mahal, 20. Kunti lang. At yun lang po. Siyempre, ulam namin, mga gulay, healthy, pangpahaba ng buhay.
Ang talong pangpahaba ng buhay. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive through thy bounty, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain po tayo, almusal. Wala po si Mother Earth, dalawa lang po kami ng anak kong si Ronron Earth. At ulam namin, yung binili kong tilapia. Sinahugan namin ng pichay, saka malunggay, at nilagyan namin ng pang-asim, kalamansi.
Aray.
Masarap. Masarap yung sabaw. Kain po tayo. The best. At yun lang po. God bless po sa inyo. Ingat po kayo. At ingat po tayong lahat. Bye-bye.
Salamat sa panonood.